Hello, hello mga bakla! Papakita ko lang sa inyo mga bakla kung paano ako magsaing. Siyempre una nakikita nyo nililinis ko yung kaldero namin, 'di ba? Yan mga bakla, dapat nililinis nyo mabuti kasi pag hindi, mapapanisan yan mga bakla. Ayusin nyo ang paglilinis. Yan, kuskusin nyo mabuti hanggang sa matanggal nyo na yung mga nararamdaman yung mga sabon-sabon dyan mga bakla. Ayan, kasi may nararamdaman pa ako kaya kinukutkot ko mabuti mga bakla, ayus-ayusin. Siyempre mga bakla, hindi tayo mauumpisahan yan kung hindi natin lalagyan ng bigas yan. Choren! O ayan, hugasan mo, lamasin mo, lamas-lamasin mo kasi kailangan yan. Ay naku mga bakla, ako dalawang beses talaga ako naghuhugas ng bigas para medyo malinaw-linaw naman yung kulay ng bigas natin mga bakla, para maganda-ganda tignan. Siyempre mga bakla, pagkahugas niyan, alam ko yung ginagawa nyo. Tinatakal nyo yung tubig sa takalan, 'di ba? Ako kasi mga bakla, hindi ko siya tinatakal sa takalan. Doon ko mismo, sa daliri ko mismo. Kasi yun ang turo sa akin ng nanay at tatay ko. Kung wala naman takalan, eh di daliri na lang ang gamitin, 'di ba? O mga bakla, baka magtaka kayo ano yung inilagay ko dyan. Hindi po yan nakakalason mga bakla, ha? Suka po yan. Para hindi po tayo mapanisan kapag ka, na kinakain na natin. Siyempre yan mga bakla, in, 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 in lang. Tipid na sa gasol. Parang nag-rice cooker ka pa. O, di ba? Sala.